Hello po, kamusta po kayo?
Okay lang, mabuti.
Ano po pangalan nila?
Rita.
Saan po kayo sa Pinas?
Sa Leyte.
Ilan taon na po kayo dito sa Canada?
Magto two years.
Ano pong work nyo dito?
Ah, manager sa fast food.
Bakit Canada po ang napili nyo?
Ah, no choice. <laughs> Charot. Pero ano, Canada kasi may opportunity na nagbigay sa akin dito. May friend akong nag-offer ng work sa akin dito. So, grab.
Ano pong ma-advise nyo sa mga kababayan natin na gusto pong mag-Canada?
Ah, dapat ready kayo financially, ah, emotionally, physically. <laughs>
Ang huling tanong at ang pampinaling tanong po natin, masaya po ba kayo sa Canada? O hindi? At bakit?
Siyempre, oo. Bakit? Kasi nandito yung opportunity natin para maging mayaman. <laughs> Charot. Ayun lang.
Yun lang po. Maraming salamat. Bye!